Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? Halos mababaliw ka na sa sobrang pagkamiss mo sa kanya, pero ikaw ay baliwala lang niya. Lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa at bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. Kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa ng partner mo, pero ikaw ay wala nang halaga sa kanya. Kaya ngayon, sobrang miss na miss mo na siya at palagi ka pa rin naghihintay na kontakin o tawagan ka pero wala talaga. Kaya gusto mo ba sa pamamagitan nitong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, ay isa itong paraan para siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo? Pwes gawin mo ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta dapat gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At panigurado ngayon mismo matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Una, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka ng garapon o baso at tupiin ang papel at saka ilagay ito sa loob ng baso o sa garapon na inihanda mo. Kahit ilang tupi ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang kalamansi at hiwain nyo po at pigain at dapat mapunta po yung katas sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan na nasa loob ng garapon o baso. At pagkatapos man itong mapatakan ng katas ng kalamansi, hawakan ang garapon o ang baso, hawakan sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos ay pwede mo nang itago ang ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng hindi takpan ang ritual at itago ito hanggang 7 araw. At bulungan mo ito araw-araw hanggang matapos ang 7 araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At pagkatapos ng 7 araw ay pwede mo nang itapon ang ritual. Ang laman lamang po sa baso o sa garapon ang itatapon nyo. At magagamit mo pa ang baso o ang garapon sa susunod mong ritual. At kung sakaling wala kayong kalamansi ay pwede kayong gumamit ng lemon. As long as mapatakan o malagyan ng katas ng lemon o ng kalamansi ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, mag-type ka lamang sa comment section, I claim it. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.